Magandang umaga po sa inyo lahat. Alexander Lexter Jules, nagbabalik na para sa inyong update ngayong umaga. Let's go, let's go, let's go. Wala na daw pong ibang ginawa itong si Kim Chiu at saka si Paulo Avelino, kundi pakiligin ang mga taga-subaybay nila. Narito po ang video na na-share niya. Pirmi na lang mi og bangag ani. La nagyud kaayo, lawom nagyud kaayo. KimPau blasts this year. Ay. Ayun, share lang naman po sila ng sneakers, mga kaibigan. One of my favorite chocolate, uh, ooh, yummy chocolate bar. And then, alam mo yon, yung hating-hati kunyari sila. Tapos, kain ng kain lang itong si Paulo. Tapos biglang, nung patapos na si Kimi ng kanyang tsokolate, tapos nakita niyang ubos na ang tsokolate ni Mister Paulo. Aba, kinagatan niya na yon, binigay niya pa kay Mister Paulo Avelino. Kung kaya sabi nila, ah, grabe yung magpakilig ah, sobrang-sobra na to ah. Hindi na raw sila makatulog sa sobrang kilig. O, di ba? O, di ba? Pero hindi lang yan, mga kaibigan. Kasi may sinasabi po si Mister Ogie Diaz. Kasi, kasi daw noon, itong si Paulo Avelino ay napaka-secretive about his private life na hindi mo talaga ma Silawan daw itong makipag-date, makipagharutan, at uh, walang panahon uh, para ipakita ito sa madla ang ginagawa niya at napaka-secretive nga daw. Pero nako, nung si Kimi daw ang naging ka-love team nito at naging ka-partner at naging sila na ba, ay uh, wala daw itong pakialam. Yung napaka-introvert na Paulo Avelino ay nawala na. Wala na sa comfort zone niya. Lumabas at sumama na sa lahat ng lakaran ni Miss Kim Chiu, mga kaibigan. Naku, kaya sabi ni O G, ibang-iba na ang isang Paulo Avelino. Simula nang makilala niya ang isang Kim Chiu. Simula nang makasama niya sa mga movies at saka sa teleseries ang isang Kim Chiu. Hindi lang sila magkasama sa joggingan, sa showtime na nag-aantayan. Aha. Hindi lang sila magkasama sa pag-ehersisyo nilang dalawa. Naku, magkasama pa sa bawat lakaran ni Kim Chiu. Most of uh, Kim Chiu's galaan with friends man or sa trabaho man, nandoon pag free time ang isang Paulo Avelino. Sa kung kaya ang sabi ni O G dito, ibang-iba na nga ang isang Paulo Avelino. Nako, huwag ka dyan. Ah, nakita ko pa nga yung ano nila guys, yung uh, movies nila. Grabe, grabe na talaga yung uh, comfortability nilang dalawa. To the extent na parang wala na yung halikan nila, napaka ano na lang talaga. Yung parang simpleng halikan na lang na walang reservations, di ba? So sabi dito na Ate Pajam, I started my journey with KimPau, just a casual viewer, browsing through my I G and saw clips from Linlang. Started getting curious, ibang Kimi, galit ako kay Juliana but for some reason, gusto ko pa rin sila ni Victor sa huli. Now, I get it. So dahilan sa grabe daw ang bitbit na karisma nitong dalawa at kilig to the bones ang bitbit sa madlang people. Kung kaya from uh, being Juliana sa Linlang ay minahal niya na ang isang Kim Chiu, mga kaibigan. So yes, ang sabi dito ni Sharon K P T, itong Linlang opened many doors of opportunity for Kim Chiu. It also elevated her to the status where international awards and recognitions came pouring her way this year. Oo nga naman, kasi na-recognize siya sa Seoul. Tapos may mga ibang uh, tawag dito, May mga ibang awards pa siyang natanggap aside from that. So talagang iba ang dating ng linlang sa buhay ng isang Kim Chiu, mga kaibigan. Not just that, doon nag-start ang sparks nilang dalawa ni Paulo Avelino na kung saan talagang dumami ang taga-subaybay nila dahil sa kilig na bitbit ng dalawa. Kasi itong si Kim Chiu, happy girl, uh, tala, tapos walang reservation din si Kim Chiu. Pag tumawa, tawang-tawa talaga. Tapos, nakatagpo ng isang napaka-reserved na tao, napaka-quiet at napaka, uh, tawag dito, secretive. Tapos biglang nagbago at naging, uh-huh, naging ano na, palaban na when it comes to social media. So yes, Kim Chiu and uh, Paulo Avelino together gives a lot of kilig vibes. Not just to some, not just to a few, but to many people out there. So yes, yan po ang ating um, uh, morning update. Grabe namang halikan to. Uy, Kim Chiu and Paulo. Diyos ko, puso ko. Yeah, that is our latest update. Magandang umaga po.
Ngunit sa huli, palayakap mo hanggang sa huli, aking babalik pa rin sa'yo palagi. Pipilian, nais kong malaman mo, iin kong maging sa'yo. Ulit-ulitin iyo ako palagi. Kung balikan man ang hirap, luhat, desisyon na. Pag napaligiran ng lahat, ikaw ang paborito kong ngiti mo sa mundo. Ingay at ng gulo, di ko pagpapa.